Hello, mga langga! Si Bakikay, ang arte-arte. Kanina ayaw niya kumain doon kasama ang mga kasama niyang pusa. Gusto diyan talaga kakain. Ayan si Bakikay. Bakikay! Kain ka na. Kain na si Bakikay. Konti na lang, nauubos na niya. Kanina ayaw niya kumain. Ngayon, ibibigay ko yan sana kay Miming sa labas, yung umakyat kanina dyan na pusa. Inagawan niya. Kaarte-arting pusa. Bakikay! Yan naman si Stormy. Isa ding maarting pusa. Hindi malaman kung anong gusto ni Stormy. Stormy! Anong gusto ni Stormy? Ha, ayaw mo naman ng cat food. Anong gusto mong cat food? Namimili ng pagkain si Stormy. Namimili. Anong gustong kainin ni Stormy? Ha? Anong gustong kainin? Asus, inaantok man. Inaantok man si Stormy. Arte ng mga pusa. Ayun, si Yuna na ang kumain. Si Yuna na ang kumain ng tira ni Bakikay at ni Stormy. Yuna, hindi naman yan pang-aso. Yuna. Sinimot to. Kunti na lang natira, hindi pa inubos ni Bakikay. Si Yuna naman gustong-gustong kainin yung pagkain ng pusa. <laughs> Nakakalibang din tong mga alaga ko. Si Stormy, ayun na sa labas. Stormy! Stormy! Lumabas na si Stormy. Pasok na dali, aalis ako. Bye-bye, Stormy. Bye-bye. Ang mga alaga kong pusa.